Sciatica daw, na-confirm po sa saan bansa, sir?
Sa Saudi Arabia. Riyadh.
At saka dagdag daw, sabi ng asawa, halos lahat daw ng ospital doon sa bansang yun, napuntahan na.
Hmm.
Every 2 days daw, nagpapaturok ng, anong tinuturok, sir? Steroid?
Pen reliever, steroid, pen reliever.
Oh, nagtuturok na daw every 2 days.
Libre tubig.
Kung ito nung pumunta sa akin, nakayuko, nakaganyan sa asawa. Nakita ko kanina naglalakad, tinitingnan na lang yung ano, dadaanan eh.
Po kayo. Tagilid po.
Ay, masakit.
Tara po. Lakad nga tayo sa likod, sa labas, sir. Check ko lang yung lakad mo, sir.
Upo muna kayo dyan, mama.
Diyan lang sa may ano.
Yan po.
Diyan lang, pag ganun lang po.
Kita mo pa yung kuba?
Oh, hukot siya. Sige, okay na po.
Fine! Ikot mo!
Eh. Tara, sir. Sir, saan? Dito na lang po kayo, sir. Ah, sige po. Higa po kayo dyan. Dito ulo.
So, good afternoon, ano po, good evening po sa lahat. Nakita niyo yung lakad kanina? Hindi talaga yun yung lakad niya nung nagpunta siya sa amin dito. Nung nag-book siya dito sa amin, nakahawak po siya sa asawa niya. Nakaganon, no? Halika dito siya. Nakayuk-yuk to. Ah, ganyan, no? Ah, ganyan yung maglakad, oh. Kaya nagtaka ko bakit nung pagbalik dito sa amin, gano'n na yung lakad. Ito yung asawa, oh, para sa kung tatanungin. Ma'am, totoo hindi?
Totoo. Hirap siyang mag-ano lakad. Ah,
Gano'n po katagal siya na ganun sitwasyon niya? Yung nakahawak siya sa'yo lagi na naglalakad.
pag magkasama kami, minsan nahawak siya. Pero mabagal.
Pero,
Kasi hindi siya makalakad yung malayo, yung matagal.
ilang buwan ka, sir, nagkuba? Kuba ka nung nagpunta dito, ah.
Matagal na kasi sa abroad pa lang gano'n na eh.
Kasi yung nakaganon, yung ganun yung lakad niya, ano.
Hindi naman sobrang kuba, kaya lang pagka yung medyo matagal na, sobrang masakit.
Oh.
Kagaya halimbawa yung mga paakyat na lakaran, Hindi ko kaya yung mahaba.
Tinuruan namin to ng exercise eh. Eh ngayon tayo, kamusta? Wala pa tong hilot ha, wala pa tong hilot.
Sa ngayon medyo maginhawa, hindi katulad dati.
Nung yung paakyat na yan, wala pang hilot ha, wala pang hilot ngayon.
Oo.
Sinubukan mo nang umakyat dyan?
Sa ngayon hindi pa. Ang huling akyat ko lang ay kahapon.
Nung hapon.
Bago nag-exercise. Pero sa ngayon, maano na siya, maalwa na siya, igalaw.
Sakto tong lugar na to. Maluwag-luwag to. Pagtapos ng hilot, paakyatin natin to dun hanggang sa barangay, hanggang sa 7-Eleven, paiikutin natin, tingnan natin kung mahihirapan dyan sa paakyat. Ano, deal?
No problem.
Eh, para malaman natin kung talaga nagbago. Kasi hirap daw siya sa paakyat eh.
Oo, kahit kaya patag, mahirap sa akin maglakad. Kanina nga kumain kami doon sa may banda doon, papunta rito, problema ko na eh. Kasi medyo may kalayuan. Masakit, sobrang masakit.
Na paano ka ba, sir?
Dati kasi sciatica eh.
Hmm.
Ang ano sa akin sa Saudi. Tapos, yung hindi ko lang alam, basta sciatica. Tapos, pag ako'y naglalakad na masakit, yung para bang may nakaguhit dito.
Ano ba nangyari dyan, sir?
Wala lang, basta nagkaganyan na lang.
Dapat check up na yan.
Oo.
Doon mo rin nalaman na sciatica.
O doon din, oo.
Anong ginawa sa ospital?
Ah, marami. Tinurukan. 2 months akong tinuturukan.
Dun sa Saudi.
Sa abroad. Tapos sa tinherapy din. Marami nang manghihilot ang humawak sa akin. Pare-pareho lang.
Doon, sir, sa Saudi, sir, insurance naman. O personal na pera.
Oh, insurance. Insurance naman.
Kung walang insurance, yari.
Kaya, oo.
Ang problema doon, hindi makapagtrabaho.
Hindi naman, nakakapagtrabaho naman, nakakapasok ako, kaya lang, sa opisina lang ako.
Nakakapagtrabaho pa rin.
Nakakapag-roving ako saglit lang.
Ano po ba trabaho niyo?
Ano ako, yung glass aluminum ganito.
Ah, supervisor?
Supervisor ako.
Ano, bisor ka, tas ganun ka maglakad. Sakit nun.
Minsan pag nagro-roving ako, may kasama akong tao, humahawak ako sa kanya. Lagi ako may alalay. Hindi ako naglalakad na mag-isa.
Hirap siyang maglakad. Dati naman hindi ganyan. Hindi siya nakakalakad yung matagal.
Katulad ni Marty kanina, yung paakyat, eh, hindi ko kaya ng dire-diretso.
Parang gaganon pa talaga siya.
So, ibig sabihin, ma'am, love niyo talaga kasi kahit may sakit kayo pa din eh. <laughs>
Sa parang umano ba, parang yung tuhod ko, mahina. Yung ano, gawa siguro nga ako nito.
Ay, may problema tayo dito, ma'am. Baka mag-late reaction to. Kasi mataba. Ay, malusog pala.
Malusog.
Malusog, sorry. Pero, sure to. Wala pa kang hilot. Ang laki na nung...
Oo.
Game ka na, sir. Tanggal ng t-shirt na pa.
May cellphone dyan, Pearl.
Tsura nito kahapon nung chinecheck ko pa, hindi nga ito makabangon nung pinadapa ako eh.
Hirap.
Ah, kayo pala yung sinasabihan ni Hershey, dito kayo nagilid, sir, nandiyan pa daw yung mga ito. Bago na bago eh. Okay, so, sa mga nagtatanong, anong schedule natin dito? Ah, ganun pa rin, Sunday, Monday off. Pwede kayo pumunta dito ng Tuesday to Saturday. May video ko ng bangon nito. Nakabangon siya ng maayos.
Kanina.
Hirap.
Hirap.
May konti na lang yun. Chinek ko na ito eh. Try nyo na.
Ayun dyan. Nanonood si tatay. Nood ka na tay. Napanood mo na lang.
Ah, ikaw yung may vertigo. Yung nahihilo, no?
Mm.
Paul.
Ikaw ba yun? Siya yun, di ba?
Oo, ako nun.
Ikaw yung may vertigo rin, di ba?
Mm.
Lagi niyo nararamdaman yung hilo?
Mm.
Ah.
Vertigo daw.
Tanggal. Eh, ilang taon na sakit mo, sir?
Matagal na 'to, mga
Ilang taon?
ang alam ko pandemic time meron na. Hindi lang masyado pero nung huli na lang nag-ano, tumindi.
Ano yun? Ano yung mga 3 years? 4 years, gano'n?
Na ganyan, oo.
Niya?
Dito daw. Saan sir sumasakit? Dito, dito.
Dito.
Dito. Alam mo ba, ma'am, na hindi na nawawala yung sakit niya dito? Every time na didiinan, masakit. Tama, sir?
Hindi, tama.
Mali. Tingnan natin. Sir, masakit? Hindi. Sarado niyo na.
Kapag sa
Ah, Carl, excuse muna. Hindi lahat kaya namin kunin ng isang session. Chamba lang. Ito kasi, supervisor to. Kumbaga, hindi mabigat yung trabaho, kaya yung sakit hindi lumala. Sa mga may trabaho dyan na, ay sa may mga sakit na may ganto, tapos ang trabaho nyo is physical, palala yun ng palala. Magdidepende rin kasi kung ano yung trabaho nyo. Siyempre, kung physical, yun talaga, patigas yun. So, Shi, Paul, sarado nyo na.
Dito sa harap.
Doon ang harap sa bintana.
Sir, harap ka dun, sir. Sa may kortina, sir.
Huwag ako bida-bida.
Tagilid ka. Napahinga tayo dito ah.
Mamaya na, sir. Huwag ka na sumubok sumilip.
Joke lang.
Mamaya.
Nigel na si kuya.
Paul, unahin mo yung gitna, Paul. Unahin mo yung gitna. Tira. Hindi na mas sabi.
Kaya siya tumaba ng ganyan kasi Simula nagkaganyan, hindi siya, hirap siyang maglakad.
Walang exercise eh. Hindi na siya nakakapag-exercise.
Pero kaya niyo naman siya kahit malaki.
Sa paabas, gitna-gitna ka.
Ba't tinatanong mo?
Kaya.
Yan, tira. Hindi naman. Hindi na kasi na-videohan yung ano, booking nito kasi gawa ng wala kasi yung editor namin, saka nagkakagulo-gulo pa yung schedule namin dito sa Bulacan.
Baka masiyan ako niyan dyan, tol, ah.
Nung hindi pa to nahihilot, pag pinupukpok tong part na to, kumukuryente.
Nagda.
So ngayon, tanungin natin, sir. Wala. Ma'am, question. Nung hindi pa to nahihilot, hirap tong umikot-ikot sa higaan, no? Kaya ma. Sir!
Like,
Ihaya ka, sir, paikot. Dito, sir, sa side na to. Dito. Sige, sir. May masakit?
Ah, ito.
Ay, yung lumo. Halika na, halika na. Shit! Paano naman tong ribs mo?
Pagtingin lang talaga.
Oh? Ayun na.
Aray ko!
Sir, kalma.
Ah!
Sarap.
Parang gumalaw.
Oh, sir, ikot ulit papunta doon.
Hmm.
Oh, baka malaglag. May masakit sa likod.
Wala lang.
Sir, balik sa gitna. Ma'am, hindi niya nagagawa. Yari ka pag uwi. Yeah! <laughs> Paikutin ka niyan. Sir, pakicheck. Wala.
Ito lang, medyo may masakit ito. Pero konti lang, mawala din yan.
Konti na lang. Oo. So, pagpahingayin muna namin si sir. Check natin mamaya.
kailangan yung ano, dito.
Kaya,
Kamay. Hindi.
yan dito.
Hindi ko yan kaya pag nakahiga ka. Upo ka muna.
Ah.
Mamaya na, mamaya na. Mamaya na.
<laughs>
So, pagpahingayin muna natin si sir. Check natin mamaya yung bangon. Kasi, correct me if I'm wrong ha. Ano to? 3 to 4 years ang hirap bumangon?
Di matagal na? Hindi lang 3 to 4 years.
Yung tagal niya yun, yung nasa ibang bansa pa, hirap siya.
Hanggang siguro mga
Ilan taon na talaga yung sakit niya?
ang sakit ko nga ano, dumating sa akin siguro before pandemic pa.
So, mga 5.
Pero nag-trigger lang siya ng mahirap talaga ng ano na, siguro mga last 1 year, ganyan.
Pero matagal na siya nandyan.
Matagal lang nandiyan. Kumbaga nakukuha ko lang sa mga exercise lang.
So, paano? Pagpahingayin muna natin, tignan natin mamaya kung ano yung magiging reaction ng katawan. So, after 5 minutes, ipakita na namin sa inyo. No advance payment sa grupo namin. Ang checking in booking libre po yun. Please, walang magpapascam. Kung mag-a-advance kayo sa online, idiretso nyo na lang dito, ipagawa na lang natin doon yung ano, yung project namin. Marami pa kayong matutulungan. Please, wala pong mag-a-advance ha. Ang bayad and booking dito po sa bahay. Hindi po yung ginagawa online. So, God bless po sa lahat. Please, wala magpapaloko.
Oh,
So game, siya naman nagsabi for 5 years, pero a year ago lumala din yung sakit niya. So, after mahilot, ito na po si sir. Hirap po itong bumangon. Ewan ko kasi kung pangit na yung video niya ngayon eh. Kasi kung na ano natin ang videohan natin nung time na nagbubuking pa siya. Gugulatin sana kayo ng itsura nito. Basta payok-yok na ito maglakad pa gano'n, no? Ganon. Zombie. So sir, tagilid. Harap sa asawa. Upo. Bossing tayo.
Huwag yuyuko.
Huwag yuyuko, sir. Diretso lang. Asa na mahirap tumayo? So paano? Mamaya na natin siya palakarin, titestingin natin kasi daw pag naglakad ng malayo, hindi kaya. So patayuin muna natin siya ng 10 minutes, then after that, palalakarin natin simula dito hanggang sa 7-Eleven.
Hmm.
Medyo malayo-layo yun, no?
Hmm.
Kanina, hindi kaya.
Kaya-kaya lang masakit, sobrang masakit.
Tapos maano ka na, yumuyo ko na siya.
Mm. Mm.
So paano? Maglalakad ka doon na hindi kasama asawa mo, sina Marvin lang.
No problem.
Para pag hindi mo kaya, bahala ka dyan. <laughs> Joke lang, joke lang.
Iwanan namin.
Iwanan nyo.
Nakamotor kami, sir. Nalakad kami.
<laughs> So paano? Dyan muna kayo. Kita-kita tayo mamaya. Palakaran natin ha. So God bless sa lahat. Sige sir, tayo muna. Okay? So going back, napagpahinga na namin to after mahilot. So dito na tayo sa checking ito. Titingnan natin kung makakalakad ng malayo. So hirap to for a year, pero matagal na daw pong nararamdaman yung sakit. So Paul, samahan mo to. Palakarin nyo ko 7-Eleven. Samahan nyo ng dalawa.
Ayaw oh.
Hindi tayo tiga dito eh.
Ano mo, namimili ng ano siya, oh.
Nang.
Isusugal.
Sugal ba yan?
Ay,
Ah, nagsusugol.
So paano? Game? Hirap daw to sa pataas. 7-Eleven, pabalik. Tingnan natin. Sige sir, tayo sir.
Ay, okay ka lang.
sama ka.
Tara, sama tayo lahat.
Tara, tara, tara.
Lahat tayo sama.
Hindi na.
Sama ka na.
Hindi.
7-Eleven talaga?
7-Eleven talaga.
Sa loob. Doon tayo, ikot tayo dun sa may cashier. <laughs> Tapos labas tayo.
Ma'am, huwag yung akayin ma'am. Pwede kayo sumama pero
Ah, sorry. Oh, flash. Ah, lakas.
Lakas na. Tama na yan. Din. Tara, bilis. Tama na. May pera ka, Kuya Bert.
Wala akong dala.
May pera.
1.
Hindi tayo mamili.
Aga tayo, sir, ah.
Ano ba?
7-Eleven ba to?
Tara!
Matawid pa tayo? Papasok ako sa loob eh. Amo.
Wala kang nararamdaman. Ay, ito, pupunta ko.
Ubus na yun. Ubus yung laman. Ini.
Di gago ito lang eh.
Hindi, yung sa ano.
Bakit?
Puno yan ng karami. Tingnan sila.
Taga saan kayo, sir?
Cavite.
Lalakad na lang, sir, siya.
Hanggang Cavite.
Malalim daw ng Cavite.
Ano? Ano masakit?
Medyo ano lang, pero wala.
Kung ito nung pumunta sa akin, nakayuko, nakaganyan sa asawa. Nakita ko kanina naglalakad, tinitingnan na lang yung ano, dadaan niya. So paano? Hindi ko pa to... Pero syempre, siya pa rin na magbibigay sa atin ng go signal. Sir, pang-post na to, hindi pa.
Oo, pwede na.
Pwede na.
Oo.
Pero hindi ko pa rin to bibitawan kasi isisigurado namin to bago umalis ng Pilipinas, maayos na maayos to. So paano? Ano daw ang sakit mo, sir?
Sciatica.
Sciatica daw, na-confirm po sa saan bansa, sir?
Sa Saudi Arabia. Riyadh.
Oh, at saka dagdag daw, sabi ng asawa, halos lahat daw ng ospital doon sa bansang yun, napuntahan na. Every 2 days daw, nagpapaturok ng, anong tinuturok, sir? Steroid?
Pain reliever, steroid, pain reliever.
Oh, nagtuturok na daw every 2 days.
Every 2 days.
So nakita nyo naman yung improvement, first session pa lang yun. Pero wag umasa lagi sa isang session ha. Natsyempohan lang namin to na madali kasi magaan yung trabaho. Pag may ganun kayong case, welcome kayo dito sa Jose del Monte, Bulacan po. Wala po sa Antipolo ha.
Yo.
So God bless sa lahat. Kita-kita tayo.
Salamat, salamat. Thank you.